Naaalala niyo pa ba kung ano ang nangyari sa abandonadong bangkong ito sa Cabuyao, Laguna? Ito ang R C B C Cabuyao Branch na naging sentro ng balita noong May sixteen, two thousand eight matapos looban ng mga kawatan at matangay ang humigit kumulang sa siyam na milyong piso. Ngunit hindi ito ang sanhi ng pagkalat ng balita kundi ang malagim na sinapit ng siyam na empleyado ng bangko at isang kliyente nito. Walang ni isa mang nabuhay sa mga nabanggit na empleyado. Ito ang maituturing na pinakabrutal na bank rob case na nangyari sa kasaysayan ng Pilipinas. Matapos ang masusing investigasyon at magsagawa ng manhunt operation ang mga kapulisan, ay natiklo ang mga sospek. Isa na rito ang notorious na leader ng Ampang Rob Group na si Herbert Colanggo. Nakapiit siya magpasa hanggang ngayon at pinagdudusahan ng habang buhay na pagkakabilanggo. At sa ngayon ay nakakongkretong bakod na ang nasabing bangko at hindi na maaaninag ang madilim at nakapanghihilakbot na nakaraan nito. Ikaw, nakadaan ka na rin ba sa abandonadong bangkong ito?